Good morning po! Eto, mag-breakfast po tayo. Maraming vlogger ngayon na nagsasabi na ang Canada ay maraming umaalis kasi nga mataas ang cost of living. Eh, paano naman po kasi yung mga gusto pumunta ng Canada ay gusto ay Toronto, Vancouver, eh mataas talaga ang cost of living doon. Dapat hanapin nyo kung saan yung ano, yung mababa yung pamumuhay, yung sa cost of living. Kagaya dito sa pinagmubang ko dito, galing ako ng Kamloops, British Columbia. Lumipat ako ng Alberta, Canada. O ayan. Isa lang ang trabaho ko. Mababa lang ang sahod. Ang inuupahan ko ay townhouse na tatlo yung kwarto, dalawa CR. Nakakasapat naman yung sahod namin mag-asawa. Ayan, ganun po yon. Huwag kayong matakot na mag-move sa ibang province ng Canada. Hanapin nyo lang kung saan tutugma yung pamumuhay nyo. Ganun po yon. Sayang naman kung nandito na yung pamilya nyo sa Canada, tapos babalik kayo sa, let's say, Pilipinas, eh, masisira yung ano nyo, yung papel nyo dito. Almusal po tayo. Sinasabi nila, sobrang lamig daw yung Alberta. Eh kahit naman saang part ng Canada malamig. Ayan. Kaya kahit saan ka pumunta,
Okay.
kaya pa ng tatay ko yung lamig dito. Oh, ilang taon ka na, ama?
I'm 78 years old.
Oh, ano masasabi mo sa sinasabi nilang malamig ang Alberta?
Hindi ako maniniwala na gano'n. Baka pagka nagsuot ka ng saktong suot, tama lang. Ay napakalamig sa labas. Ay basta makapal ang suotin, ay okay lang. Ay thank you, thank you.
Ayan. Pag yung winter dito, magsuot ka yung tamang suot. Ayan, hindi ka lalamigin. Pero kung nakapang summer ka na jacket, lalabas ka, nakamaong ka, pag winter, eh lalamigin ka talaga.